Ayan, dadalawa na kami. Nakaalis na yung dalawa. Ganito ang sitwasyon namin ngayon dito. Dahil <laughs> maulan at may bagyo. Ayan. Tiyagaan na lang mga kanoypi. Para kumita ng pera. Diba? What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes. Palabas na naman kami ni Mia mga kanoypi. Pinapainit ko na lang yung makina niya. At ganyan yung panahon ngayon. Makulimlim. Nagbabadya na naman na uulan. Kaya kahit madumi si Mia, ganyan muna mga kanoypi dahil ano, masama yung panahon. Ayan. Madumi. Nandiyan na yung trapal natin sa taas. Hindi ko na tinatanggal dyan mga kanoypi. Minsan nasa likod, minsan nandyan. So ganyan na yung trapal natin sa gilid. Alright. Samahan nyo na naman kami ni Mia na mamasada ngayong araw ng Biyernes. So sa mga pala, sa mga gusto pala na ano, na bilhin yung bike ko na si Solid, P M nyo na lang ako sa Facebook page ko mga kanoypi ito. Diyan nyo na lang ako i-P M mga kanoypi para doon tayo mag-usap. Let's go mga kanoypi! Tara na! Ayan, nandito na tayo sa A G L mga kanoypi. Apat agad yung nandyan na tricycle. Grabe. <laughs> Apat agad yung susundan natin, kaya labas na lang tayo dito mga kanoypi. Sige madam.
Adesa po ako.
Adesa. Adesa. Thank you. Ayan. Kumita tayo ng thirty pesos mga kanoypi. Buhay na mano natin. Alright.
Naglagay tayo ng trapal. Hindi pa naman umulan. Grabe. Kanina umambon na doon sa Nanquesan. Pero okay lang yan mga kanoypi. Mabuti yung maaga. <laughs> Ayan mga kanoypi, shoutout sa nakamotor na ano. Si Sir. Nakilala na naman tayo mga kanoypi. Ingat sir sa biyahe. Kaya may pasahero tayo.
Kuya, sa may Victory Drop and Go.
Saan madam? Victory.
May kukunin lang.
Ah, sige.
Saglit lang, kuya.
Sige madam. Magtatrapal pa ako. Wala na ate?
Wala na. Balik ulit doon, kuya.
Ah, sige. Thank you. Ah, binigyan naman tayo ng fifty pesos mga kanoypi. Papunta at pabalik. Malapit lang naman yun eh. Yung five star na yun. Ay, Victory. Victory, drop and go. Ayan, bili lang tayo ng bigas. Bili tayo ng bigas dyan mga kanoypi.
Hello, ante.
Oh, yes?
One, one.
Walang one thousand.
One, one.
Kasi yung yung one
Sige, sige.
Eh, nagsubli ka kumani ko ah, di kalman.
thousand wala pa sa puhunan.
Nagsubli iso na ito ko lang. Ang kami nagsubli.
Dana pa na ako ni.
Ah, busy.
Tata, nagsubli ako.
Yung suki mo, pumunta dito.
Oh, lagi naganda manang ko kami hindi kaluma.
Pumunta na ito.
Naman siya. Alright. Ano, lima?
Win.
Plastic. Plastic. Ay, no, yung plastic. Yan o. Oh.
Lima.
Plastic. Okay, the mantika.
Munag ako nantay.
Alaman?
Win.
Sige, ako pa plastic ko.
Anak to, mga laalat to yun ah. <laughs>
Kuna mga kuan sino, ito mabasa dyan lalaki ito, matunay ang jamal alam.
Tama ba? Eh.
Alright.
Okay, thank you.
Thank you so much.
Ayan mga kanaipi. May stock na naman kaming bigas. Kunti na lang yung nandun sa bahay. Kaya bumili na ako. Ito na lang, nilagyan nila ng plastic. Ayan. Ayos. Let's go, let's go. Bali nagmura na mga kanaipi. one one na lang. Dating one two, one two fifty ata. Yung kuha ko dati.
So yan. Uwi muna tayo mga kanoypi. Ayun mga kanoypi, uwi muna tayo. Bumili na ako ng lutong ulam. Tapos karga natin yung ano, twenty-five kilos na bigas. <laughs> Ayan mga kanoypi, kakatapos ko pa lang na ano, naglinis dito sa kulungan ng aking mga manok, nakapagpakain at nagpalit ng inumin, tapos nagtanggal ng ipot nila. Kaya yan, ngayon lang ulit tayo lalabas na naman mga kanoypi, simula kanina na umuwi ako. So hopefully na makahabol tayo ng pasada natin. Kaya pala ano, umuulan-ulan mga kanoypi, pahinto-hinto. May bagyo pala kaya ganyan. So pangit yung panahon, no? Pero lalabas pa rin tayo para makapaghanap buhay. Samahan nyo na naman ako mga kanoypi. Siyempre kung hindi tayo lalabas, wala tayong pambili ng ulam. <laughs> Kaya kailangan lumabas para ano, may pambili ng ulam, pang allowance, di ba? Ayan mga kanoypi. Ano, naulan talaga. Buti na lang hindi ko na tinanggal kanina yung ano, yung trapal ni Mia. Andyan si Mia oh. Andyan lang yung trapal ng ano, dito sa pintuan niya. Hindi naman kasi gaanong malakas yung ulan mga kanoypi. Minsan ayaw din nila yung ano, ayaw ng mga pasahero ko minsan yung ano, mainit daw. Kaya hindi muna natin ilalagay. Pag nag-request na lang yung ano, yung pasahero, saka ako na lang ilalagay ulit. Oh, hopefully na kahit maka five hundred lang ako maghapon mga kanoypi, ayos na yun. Ayan, hanap tayo ng pasahero natin.
T V Mall, kuya.
Sige ate. C B Mall. Ayan, may isa pa. Ate? Ate na. L T O Bypass. Ayan. C B O. C B Mall. Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung dalawang pasahero natin. Yung isa nagpatid sa bypass, nagbigay ng thirty pesos. Yung isa dito na binaba natin, nagbigay ng twenty. So naka fifty pesos tayo mga kanoypi. Ay, may pasahero tayo sa kabila. Lalagay ko lang yung trapal. Ay, yeah. Sa daan na ako na. Ay. Saan kayo? Ah? Munisipyo.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin. Kumita naman tayo doon ng fifty pesos mga kanoypi. Ngayon, hanap na tayo ng ibang pasahero natin ulit. Ayan mga kanoypi. Naggas ako dyan sa Centrum. Gas ako ng one hundred pesos. Dahil pa-empty na yung gas ni Mia. <laughs> Alauna na pala ng tanghali mga kanoypi. So, kailangan na natin kumain para hindi tayo malipasan ng gutom. Balik na lang tayo mamaya pagkatapos, no? Right? Ang lakas na naman ng ulan mga kanoypi. Ayan. So, sa ibang area dito sa Pangasinan, baha na mga kanoypi. Tulad dito sa Umingan, Rosales. Ayan, baha na ngayong araw na to. So, hopefully na sana hindi magbaha dito sa amin mga kanoypi. Mahirap. Lalo na yung alaga nating mga manok. Mabilis lang kasi bahain dito mga kanoypi dahil ano, walang daanan ng tubig. Walang drainage. Yung drainage lang yung papuntang bukid mga kanoypi na ano, na para sa kanal lang. So sana wag nang bumaha. Wag nang umulan ng husto. Ayan, palabas na naman tayo mga kanoypi. Pasada na naman tayo. Tapos na akong mananghalian. Mag-aalas dos na ng tanghali. Ayan, parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi.
Ha? Naglawag ah. Radyo lang ni pagkitam ni. Nagka ah. Ayan, dadalawa na kami. Nakaalis na yung dalawa. Ganito ang sitwasyon namin ngayon dito. Dahil <laughs> maulan at may bagyo. Ayan. Tiyagaan na lang mga kanoypi. Para kumita ng pera. Diba? Ayan. Siya muna yung magkakarga bago ako mga kanoypi. Ah, baha na oh mga kanoypi. Sobrang lakas na ng ulan. Oh. Bayawas. Nyatan tayo lala ko yung mat. Yan tetoy. <laughs> Ay, tati pala yun, tay. Oo.
Oo. Oh. Babae. Ha? Hindi. Matanda. Ayan mga kanoypi, natin na natin yung pasahero natin. Kumita ulit tayo ng fifty pesos.